So ayun. Magandang araw mga idol. So bago ang lahat, kami po ay magpapakilala muna. Siyempre, kilala niyo na po ito, no? <laughs> Si ano, yan, si aming kapatid. O ako muna po ang kilala. Ako po ay si ano, Joshua, yung nakababatang kapatid ni yan, ni Nunoy. Joshua po.
Ako naman mga ka-idol, no? Ako naman po si Rod, yung kanyang pinakamatandang kuya.
Ayan.
Ayan po. Ngayon, eh, subukan namin pa siyang samahan na maglako. Titingnan po natin kung paano po siya magtinda ng kanyang mga paninda, mga idol. Ito po yung aming ilalako, yung turon po na sana po ay magustuhan natin mga customer at ngayon po ay mag-uumpisa na po kami ng paglalako. Kaya nagpapakilala po kami.
So ayan, bago tayo dumako sa paglalako, no. Clarification lang po, no, about dun sa napanood niyo naman po siguro yung full video nung kay ano, Ka-Business sa kanyang channel, sa YouTube channel ni Ka-Business Official, no.
Maliban kay Noynoy, sino pa ang nagtitinda?
Wala na.
Bakit hindi kayo magtinda, sir?
Eh, hindi pa masyadong kilala rito. Hindi pa kami pasikot-sikot. Kaya, hindi pa sila masyado.
Okay.
Kasi ang dami siyang kilala eh.
Mga kabisnes naming minamahal. Sa inyo, kung inyong mamarapatin, meron sana akong gustong parang suggest. Suggestion, no? Suggestion, kung okay lang sa inyo, ha? Ito'y suggestion lang. Si Nonoy ay alam natin lahat na hindi siya maalam pagdating sa kwentada. Yung sinabi mo kuya kanina na wala ka pa kasing kilala rito kaya hindi ka naglalako at pinaubaya mo kay Noynoy, sinasawata kita ron. Mas maganda sana kung halimbawa nalilibang siya, samantalang ikaw ay wala namang hanap buhay, ay samahan mo na rin sa paglalako na hindi siya maloko pagdating doon sa mga kwentada, di ba, Nay?
Na nabanggit kasi doon na may part doon na Bakit daw hindi namin samahan si Nonoy na magtinda? Eh, gayong yung kami naman kompleto yung ano namin, kalagayan siya, may disabilities, no, sa kanyang katawan, samantalang kami ay kompleto yung aming kalagayan. So na ano doon na parang naano din ka business na bakit hindi niyo samahan ni para mas mapadali yung pagbenta niya at sa ganon at the same time ay nasusubaybayan yung pagtitinda, no, na, para hindi siya maloko. So ayan nga po, kaya nga po kami nag-video nito at kumbaga bilang mga kapatid ni Nonoy, no, kami ay sa sinabi na yon ni ano ni ka-business, parang siyempre medyo ano rin kami na parang may kurot din sa amin, sa aming ano bilang kapatid niya, no. Siyempre nga naman may punto nga naman yung sinabi ni ano ka-business. So kasi nga naman, no, kasi kami yung mga kompleto kami, yung kalagayan namin is normal, samantala yung kapatid namin kung sino pa yung may disable, siya pa yung nagtitinda. So ayan, na kaya nga kami ano nagbi-video na ma-clear namin na hindi naman po sa ganun na porket siya lang isang nagtitinda is pinababayaan na po namin. So hindi po ganoon. Kasi ako ay lumalabas din, nagtatrabaho, at sa tuwing nakikita ko sa daan, nakikita ko pag ako ay aalis, babiyahe, nakikita ko siya sa daan at minsan inaano ko rin siya, tinitingnan. Siyempre masakit din po sa akin bilang kapatid na siya lang mag-isa yung nagtitinda. So ako kasi nag-ano po ako, food delivery rider po ako. So kaya ayun, yun yung ano, sa part din namin na parang naano rin kami doon sa sinabi ni ano ni ka-business. So kaya ngayon, accept namin yung ano niya, yung sinabi niya.
Yung sinabi niya.
So tama naman na bakit nga naman hindi naman namin samahan. So kaya nga lang po na hindi namin siya nasasamahan kasi may mga trabaho din po kami. Si Kuya Rod po, bali bago lang po siya nakarating dito. Tsaka may mga ginagawa rin siya dito sa bahay na tinutulungan rin po yung nanay ko kasi senior na rin po yun. Kaya hindi rin talaga namin siya masamaan. Pero ganun pa man po ay ano, na ano naman namin siya, parang nasubaybayan din namin siya na sa kanyang pagtitinda. Minsan pinupuntahan din namin doon sa ano, kung saan siya nakapwesto. Parang dinadalaw-dalaw ko din po yan minsan. Doon sa may elementary. Doon po kasi madalas magtinda. So ayun, ayun na nga, sa ngayon po ay bilang ano nga doon sa tugon sa ano ni ka-business. So sa kanyang pagtitinda po ngayon, simula ngayong araw ay sasamahan na po namin siya magtinda. Ayan po, ano. Yun nga, sabi ko nga, ano na lang namin yung opportunity para maano siya, matulungan din na may pakita na
Supporting kami sa kanya.
Yung bilang mga kapatid is sinusuportahan din namin siya, hindi po namin siya pinapabayaan. So, ayun po. So, kaya sa pagtitinda ngayon po, eto po, magtitinda po sila ngayon. So, bali ang sasama po ngayon is si Kuya Rod, yung pinakampanganay po namin yan.
Ako ang sasama si Kuya Rod.
So, siya po ngayon yung magtitinda kasi ako po ay may lakad po ako ngayon. <laughs> May pupuntahan po kaming ano ngayon, mga seminar.
May pasok siya, trabaho siya.
So, ayan. Sa ngayon, siguro sa mga susunod na araw is ako yung sasama sa ano, sa kay Kuya Noy para magtinda. So, ayan, syempre, ano na rin natin yun, parang pang-content na rin natin sa kanyang ano, sa kanyang page, saka sa kanyang YouTube channel yan. I-ano na natin yung ano niya, yung i-grab na natin yung kumbaga kasi na, medyo nakilala na siya dun sa channel ni ano, ni Ka-Business. So parang i-take na rin namin yun for advantage sa kanyang channel. So ayun lang. Salamat po mga ano, mga ka-vlogs, no. Yan sa ano, sa FB page ni Kuya Noy at sa kanyang YouTube channel. Sana po ay suportahan nyo kami sa aming journey, sa aming pagbablog na ito. At maraming salamat sa inyong suporta. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako. So ayun po.
Thank you, salamat po.
Salamat po.
Maglalakaw na po kami. Okay, ito na. Ano na tayo, maglalako na tayo. Saan kasama ka ba? Ano po, ano?
So at yan nga po mga kabulags, ay lumabas na po sila para po magtinda.
Ito na. Titinda na.
At kung makikita nyo po ano, sa street po na yan ay wala po pong ganong tao.
Turon!
Kaya wala pa silang nabibenta po dyan.
Hindi mo sombrero.
Minsan po kasi pag marami pong nakatambay dyan, mga kapitbahay namin, eh talaga pong bumibili sila.
Sombrero siguro na yan.
Kasi masarap daw po yung luto ni Kuya Rod.
Ha? Hindi na. Ito. Para mas maganda. Ano? Hindi talaga siya mahilig. Gusto niya umitim siya.
Yan, at yun nga po mga kablogs ay nakalabas na sila dyan sa may main road po. At dyan po ay nagsimula na rin mag-alok-alok si Kuya Rod sa mga tao, sa mga
Turon! Tabi, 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 tabi. Ha? Hmm? Tabi. Turon sa patilan. Ay, mga suki mo. Okay. Turon po! Ayan, okay na turon.
Sige lang. Merienda lang namin. Ah. Tara. Ang daan.
Sama na ako dito.
Turon po, turon. Yan. Isuki mo, isuki mo. Nay, turon, nay. Turon po. Ubi turon. Kay Nonoy, oh. Ayun na. Tignan mo. Ayan. Ayan po. Bili kayo, Nay.
Turon daw, Timin.
Ate.
Turon.
Bumili lang dyan, Noy.
Turong ube.
Isa, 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 isa. Sakto lang. Ayan, mga idol nila. Ayan, sinamahan ko lang si Nonoy.
Diyan nga po ay mukhang hindi bumili si nanay. Parang tinignan lang po nila kung ano yung tinitinda ni Kuya Nonoy. Siguro po ay mga busog pa sila kaya hindi po bumili.
Pa, hindi tayo nabibintahan, ah. Sige lang. Lakad lang po tayo, mga idol.
So kung ganun pa man ay
Turon, merienda.
go nyo lang yan mga kuya at maya maya ay makasumpong rin kayo ng mga bibili.
Sige pa, sige pa.
Ang lupit mo, mga vlogger na vlogger yung galaw.
Turon! Yan! Para bilhan tayo.
Ay, ano yan, Noy?
Ay, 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 customer mo yata yun.
Diba, okay na.
<laughs>
Ayan, dyan nga po ay si Kuya Nonoy ay tinawag ng isang kakilala niya at bibili daw po ng turon.
Laki yan, Noy. Yan.
So
Ayan po, ayan.
Okay po, hello, ito, mabait na po to.
Magandang hapon po.
Nagtinda na yan. Ang ganda, no, may puhunan na si Nonoy, Noy.
Ayan.
Paano yan kaya, Noy?
Kapatid niya, kapatid niya.
Ayan. Ayan kanyang ano, yung, ano yan, ubi turon.
Yan, Noy.
Magkano yan?
ayan, at sa wakas po ay meron na silang nabenta.
Tagturon po.
Yan po yung kauna-unahan nilang benta sa
Nonoy,
Sige,
mga oras po na yan.
grabe.
hawakan mo. Hawakan mo. Ayan po, nabilhan na po tayo.
Luto mo yan, Noy.
Hawakan mo.
Ay, tikman natin yan.
Ibo ka mo yung plastic.
Galing yan, Noy.
Ilan piraso?
Isa lang.
Ako rin, no. Tayo.
Isa pa, plastic pa, plastic pa.
Pasok pa, Noy. Galing, Nonoy.
Yung ano, ilan mo dito. Yung pera, yung pera.
Noy.
Yung pera, yung pera. Yan.
Sinamahan po natin si Nonoy pagtinda kung gaano kabili yung kanyang tinda. Nonoy, Nonoy, oh. Yan. Thank you po, thank you. Saan ito? Ha, ako naman dala? Nonoy. Ayan, napila lang po tayo. Saan sa bahay niya?
So ayan mga ka-vlogs, yan nga po palang tinitinda nila ay yan po ay mismong luto po ni Kuya Rod. At dahil wala pa po siyang pinagkakikitaan ay yan po yung ginagawa niya. Dahil hindi pa po siya natatawagan doon sa kanilang trabaho.
Turon, turon!
Waiting pa po siya, kung kaya't ayan po, gumawa na lang po siya ng diskarte kumbaga para kahit pa paano ay magkaroon din ng income. At yun nga po ay sa pagluluto ng turon.
Turon!
At ayan po. At dito nga mga ka-vlogs ay nakarating na sila sa basketball court, kung saan ay isa sa mga tinatambayan ni Kuya Nonoy. At talaga naman po na halos po lahat ng tumatambay dyan at mga naglalaro dyan ay kilala po siya.
Ayan, dito, bili.
Kaya dito po ay inaasahan natin na marami talagang bibili sa kanila.
Oh, shout out ko dyan. Sige na, sige na.
Shoutout nga pala kay Nunoy Britannico. Libre lang yan, Noy.
Shoutout nga pala kay Edgardo Calma.
Ay, libre lang yan, Noy.
Ayan, kuha na kayo kung tag 10.
Pre, shoutout mo muna si Edgardo Calma.
Oh, shout out daw, shout out. Sino gusto shout out dyan? Shout out.
Shoutout!
Ayan po, kita nyo, daming fans si Nonoy dito pala. Ayan, oh.
Shoutout ka!
Tinda mo yan, ya? Tinda mo yan.
Ano to? Ito, nakinato yan.
Hindi sa kanya. Ako lang gumawa. Ube. Oh, may malagkit yan, malagkit.
Ito, nakinato.
Bakit? Ano yan, pre?
Shoutout nga pala Ito yan, Move It number 1, oh, pambasa Move It.
Ay, masarap yan, tanga, Jay.
Shoutout kay Pakita mo yan, masipag mamupit.
Nonoy's Vlog ha, Nonoy's Vlog. I-search nyo lang, Nonoy's Vlog.
Yeah. Pakita mo yung rider na lahat. Angkas, Move It,
Palitan mo yan, Nonoy Smith lang, Nonoy Smith.
Ayan.
Dalawa, Ram.
Pwede utang. Renato, dito na ako sa court.
Ram.
Pwede utang, may camera naman.
Ram. Ram, pera ng 10, Ram.
Pwede utang.
Ram, pera ng 10.
Utang na loob ko eh. Pamunta ko to.
Oh, takbo na.
Kanan.
Sino pa?
Ano ba yan?
Ube alaya.
Damay pa. Damay.
Bili po, dalawa po.
Isa lang. Hindi, dalawa sige sa akin.
Rod, kunin mo ba yan?
Huwag agad yung bayad. Bako. Iba-vlog yung kuya, dati ka kumuha ng bayad eh. Oo nga.
Kaya nga.
Ang pangalan ng ano nyo yan? Channel nyo.
Hindi, pag Nonoy Smith Vlog. Yan, nakita mo siya doon kay Jeboy eh, no, ya?
Magaling ka mag-pull, Noy. Dalawa, dalawa.
Ito, bibili pa to isa, oh.
Pag may vlog talaga dito,
Oo.
Kaya nagtitinda ni Noy dito sa station. Saan masaya?
Yan, kita nyo naman mga idol, oh. Talaga.
Sabi nga nila, saan masarap? Shoutout pala kay Eduardo Calma.
Jemen Cruz. Ayan, yan, yan.
Pakita mo yung mga player ah. Mga player. Mga player ah. Oy, kain muna tayo. Pass break lang, pass break lang. Pass break.
Dito ka talaga asa dito sa court. Ano, akala yun?
Shoutout mo kay Jemen
Ayan, kita nyo naman, oh. Ubus, ubus agad, no, ya?
Intro kaya, intro naman, intro. Paano intro nyo ya?
Ha?
Ya, hindi maparas ya.
Saan na yun?
Eh, hindi maparas to!
Sa kabila, sa kabila, doon. Tayo, tayo, tayo. Ito, may bibili pa doon. Ayan po, Turon.
Ice candy, may ice candy, may ice candy. May ice candy po, ice candy. Walang ice candy. Ube, tre, ube.
Dami talagang ano si Nonoy dito pala. Mga kalako.
Ice candy, bumibili lang ako ng ice candy ni Nunoy.
Dami niya palang fans dito.
Yan, at doon nga po ay tapos na sila magbenta dyan sa may court. At salamat mga kuys, no, sa inyong pagbili sa kanilang paninda.
Ayan, thank you. Saan tayo? Oh, tawid, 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 tawid.
At dito nga mga ka-vlogs ay patuloy na silang naglako at umalis na sila dyan sa court. At dito naman ay nasumpungan nila yung mga kumpol ng mga tao na nagpapahangin sa labas.
Turon, turon.
At siyempre inalok na rin nila ito ng kanilang turon.
Ano, paano ka mag-alok?
Ko naman yan eh.
Mag-alok.
Bro, bibili ka ba?
Turon. May ubi, malagkit.
Magkano ba isa?
10. Ayan po, bibilis tatay. Ayan na.
Ay, tingnan ko nga parang ano ibang klase ngayon yan ah.
Ayun. Patikim mo.
Ikaw naman sinigil Kuya Boy.
At dito nga po ay bumili si tatay
Yan.
Dito rin, dito sa kanya may ano bigay.
Ito, masipag talaga itong tao na to eh. Sa umaga, ice candy. Kahit sabi niya, dalawa raw asawa niya kasi kaya
at sinabi niya pa yan na kung gaano daw kasipag si Kununoy
Nakakuha plastic eh.
bakit parang
dahil siguro madalas niya nakikita yan na nagtitinda.
Ano? Ano po yan? Yung ano, syrup na ano? Ubi.
Ano, sayang yung plastic. Yan! Yan!
Ayan po, nabilan tayo ng isa.
Ito, kanto.
Ay, ito pala si sister.
Sister Edith.
Magandang hapon.
Ano yan?
Turon, Obe.
Ano?
Mga, kailan mo na, yay?
Bigyan mo.
Pera mo na ako.
Eh, siya pa ko eh.
Hindi, bigyan mo.
Ha?
Doon si sister ito.
Oh, dala mo, be.
Oh.
Dalawa daw.
Salita ko sa kanya.
Ano mo?
Dalawa to.
<laughs>
Wow, supportive talaga si Kuya.
Oo.
Ay, nagtukot dito ng turon eh. Oh. Mga ka-brother namin.
Dalawa. Naglakaw din sila?
Oo. Turon na may ano, parang may ube. Ayan eh. Malagkit na turon. Ayan na.
Oops, parehas dito, parehas.
Masarap yan eh. Pagod. Ayan na. Hinahanap pa ng anak ko eh.
Isa pa.
Turon tayo, te. Turon. Ito.
Ha? Ayun. Thank you po.
Sabi ko, dadalaw ko si Sister Rin, baka biglang bumili.
Ah? Kaya nga. Oo eh. Sige, ikot mo lang. Kaya-kaya ni Kuya. Ay, payong. Nak!
<laughs>
Talagang ikaw talaga na yan.
Ayan.
Kano yan, boss?
Tag, 10. Bigyan mo sila pag
Yeah.
Ah.
Pero, 10. 10 daw. Kasi mo, ayaw mga
Dito, uwi na pang yan. Dito, para, ayan.
Sa tingin mo yan, ano ma-advise mo sa ganun pangyayari?
Ilang piraso? Ah, 10.
Wala pa lang, no?
Ang linaw ng camera natin ah.
Pero malam, may mahihayin, eh, no? Mahihayin.
Si Nuni kasi nagtitinda eh. Kung di si Nuni nagtitinda, talagang ano eh, hindi ako bibili.
Oo! Kaya nga eh. Mabuti, si Nonoy marami yan relo.
10, Noy, 10.
Okay, hawakan mo yung plastic. Ano ko malalagay? Ayan. Yan.
Magkano ba isa?
So ayan, dito nga po ay medyo sumwerte sila dahil si kuya po ay bumili ng 10
Di ba alam mo sa bahay namin, ya?
Ang Simeon.
piraso.
Itim yun.
Oo.
4.
Dala ko rin sa kanila doon nga, ya.
5. O, 5 muna. Kabilang plastic naman. Doon kasi sikip eh. Ako kunin yung plastic. Hindi ko kuya muna. Hawakan mo yung pera.
Yung mga tatay, parang
O, isa pa. O, hawakan ito.
Sa'yo, pre, ilan?
Hindi, sa kanya muna. Sa kanya muna.
dalawa anak ko dun eh. Oo, nagumapang ng bubo. Ah, ito, iba ito.
O. Isa. Dalawa.
Tatlo. Okay na to, okay na to. Tapos kumain na akong dalawa dyan sa ano.
Uli.
Dalawa. Dalawang plastic lang.
Wala sila akin doon.
Nakita mo yun, oy? <laughs> Lino talaga ng mata nito. Isa lang pala, oh.
Nanghiram lang ako ng motor eh.
Kaya thank you, thank you.
Dami ng pera eh, oh, nag-withdraw.
Thank you sa pagbili ng tinda niyo, Nonoy.
Dalawa lang, dalawa lang, dalawa lang.
Pagpaniwala ka ng tatapal sa para ni Mario, pag tinignan ng asawa niya, tikit na tikit.
May dali mo na ano, tayo ka na, Jimmy. Dalawa sa.
Okay na to. O, hawakan mo to. Plastic mo. Buksan mo.
Ay, ikaw, gusto mo ba to? Ano wala doon sa bahay?
Sige, kuya.
Ilan sila? Apat?
5 piraso na lang.
Tatlo. Tatlo pala. Tatlo pa, tatlo, tatlo.
Saan ba yun talaga eh?
Ah,
Saan ba?
ikaw?
Dalawa na lang, ubusin nyo na. <laughs>
Ano yung musik? Dalawin mo na, kunin mo na yung dalawa. Ganun din.
O, receive mo na lang ng Palawan. <laughs>
Sige to.
Ayan po.
Yeah.
Bali, kulang na lang po kayo ng 50.
Tayo ko muna.
Ano, ano? Na,
Magkano isa yan?
Thank you.
10.
10.
Kapag wala mo, ano lang yan, 15 isa yan.
May vlog oh.
Tumatawa ka labo!
Ayan po, ayan po. Shout out po sa lahat.
Sega Jong!
Ayan.
Tumatawa ka labo! Ha? Sila kay labo paninda yan?
Ano lang yung dalawa?
Dalawa na lang.
Kunin mo na, pare.
O, bili na raw. Ubusin na raw ni Kuya.
Sama mo dito.
Yun, ayun nga po at sa wakas ay naubos din yung kanilang paninda. So yung dalawang piraso medyo alanganin pa, pero yun, kinuha na rin ni Kuya yung dalawang piraso. At yun po, tuluyan na naubos yung kanilang mga paninda. So salamat po mga kuys sa inyong pagtangkilik sa pagbili ng turon na paninda nilang aking mga kuya na ito. So, mabuhay po kayo. God bless po sa inyo.
Uy, ubos na lang sa atin. Pakita ko tayo, naiwan. Putang ina mo!
Ayan po, maraming salamat po sa inyo sa
Sukli ko muna, wala pa akong sukli.
Pinayagan mo mag-inom na naman yan?
bumili ng tinda ni Nonoy. Ayan po.
Pinayagan mo na mag-inom?
Maraming salamat.
Pre, pinayagan mo.
<laughs>
Ito na yung tawa.
Ayan po, naubos na kami tinda.
Sakto na, ito.
Habang kayo ko, binibidyo ko.
Riverio.
Binibidyo ko pag gaganon, binibidyohan mo.
Ayan. Ayan po.
Pero, binibidyohan mo yun, pag bumibili sila.
Oh.
Dito tayo nakapunta ka sa Stanley, dito tayo nakaabot.
Ayan po, naubos po yung tinda ni ating brother na si Nonoy. Ayan.
Vlogger doon ah. Oh, mamaya, magluluto.
Maraming salamat mga idol.
Bukas magluluto ka pa.
Shout out po lahat sa inyong lahat aking mga tagapagsubaybay. Sa inyo lahat aming mga supporter, mga idol. Pasuporta niyo po ang channel namin, Nonoy's Vlog. Ayan po. Pati na rin po yung Banana Hunter, pasuporta po.
Okay, Rod? Wala ka din, Rod?
Shout out!
Shout out! Shout out mga ka-vlogger! Shout out ya! Shout out tayo!
Uwi na tayo, uwi na. Ano? Uwi na tayo.
Kuha ka na ulit.
Bahay na ba tayo dito?
Ha?
Pupunta sa bahay natin?
Oo. Ito lang ang bahay natin.
The best talaga si Noy, the best.
Para kasi ka-business ah.
Ayan.
Nalilito ah.
Ayan.
Pauwi na nga tayo oh. Papahinga na tayo oh.
Ayan po, ka-business na official. Ayan, naubos aming tinda.
Salamat po. Sana bukas tuloy-tuloy nito oh.
Vlogger! Hi guys! Vlogger tayo guys! Kasama si Nunoy! Uy ako! Uy!
Ayan, pauwi na tayo sa aming bahay.
Kuya, sali kami dyan! Guys!
Oh, kaway, kaway, kaway. Nonoy! Vlog. Okay, naubos aming tinda. Mabilis lang, ilang oras lang. Isang oras. Ayan po, thank you, bye-bye.